Nakakaantig na balita, aktres na si Kim Chiu may hinandang mensahe para sa efforts ni Paulo Avelino. Matapos nang maglabas ng iba't ibang balita ang mga influencers tungkol kina Kim Chiu at Paulo, may panibagong pag-uusapan na naman nga ulit na ikinatutuwa ng karamihan. Dito nga ay si Kim Chiu nagbigay ng pahayag at mensahe para sa kanyang minamahal na si Paulo. Ibinahagi niya ito sa pamamagitan ng posted status nito sa kanyang social media account. Ayon sa kanyang pahayag, napakasaya niya umano dahil nagkaroon sila ng pagkakataon na makilala ang isa't isa. Hindi niya daw umano akalain na magiging maayos ang kanilang relationship. Inulan ito ng mga sobrang daming reaksyon at komento mula sa mga netizen. Ikinatuwa naman ng marami dahil sa mga blessing na dumating sa buhay nilang dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.